Alam nyo ba guys na ang inverter ni T B E ay paborito ng mga technician? Ito po yung pinakamadali na ayusin. So pinaka-like na like ito ng mga technician pag nasira. Kasi nga, patapon ang inverter ni T B E. Guys ay dumating kahapon. Hindi kasi ako yung nakareceive nito. Nagpa-repair ako ng motor kahapon. Pero kung sakasakali kung ako yung nakareceive nito, hindi ko na siya tatanggapin. Kasi, ang totoo guys, eto ang brand na ayaw na ayaw ng mga technician. Sa totoo lang, si T B E yung design niya sa kanyang loob, napaka-neat, napakaayos, napakalinis. So dito, hindi pa rin nila tinatanggal yung U S B A na pang-charge ng cellphone na napakatagal. Sa totoo guys, ito yung pinaka-ayaw na ayaw namin na brand. Pinaka-hate namin ito. Kasi nga, nasa harap mo na, hindi mo pa makita yung code kasi nga binura, no, binura ni ano, T B E. Nile-laser nila yan para matanggal yung kanyang ano, code. Ngayon, nagkakanda ugaga yung may-ari or yung technician para mag-troubleshoot kung ano yung tumpak na parts para dyan. Okay sana kung forever na matibay yung inverter nila, kaya lang hindi natin ma-predict kung kailan masisira. Yung branded nga nasisira pa, ito pa kaya. So wala siyang uh, name tag, ano, name tag, ano yung code, yung mga parts, wala. Okay, so yan guys. Wala akong masasabi sa kanyang layout. Napaka-neat, napakalinis. Ayan. So eto guys ay pina-repair dito pero hindi ko na i-repair kasi nga ma-repair man ito guys. Ma-repair man ito kaya lang hindi natatagal. Hindi natatagal yan. Kasi nga hindi mo, buti kung alam mo yung code nung parts na ilalagay mo, pero hindi nga kasi nga ay iba na yung code na mailalagay mo kasi burado yung mga parts niya, yung, yung pangalan, yung code. Dapat tsambahan. Binura nila. Kahit nga sana capacitor, kung kaya nilang hubaran yan, huhubaran nila eh. Yun ang pangit sa brand na to. Kung nandito lang sana ako nung dumating ito, inayawan ko na eh. Kasi talagang magiging kahuyan lang to eh.
Ang pangit pa dito, yung mga capacitor niya, freewheeling. Yan o. Kung gagamitin mo sa mga sasakyan na inverter sa R V, ay sigurado, yan yung unang mapupugtas. Mapipitas yan. Marami pa dito, ano, marami pa diyang ano, oops. Marami pa diyang ibang mga soon to be loose. Ganda ng design, ang napaka-neat. Yun lang kasi talaga. Kahit nga resistor, kung kaya pa nilang tanggalin yung kanyang label, tatanggalin nila yun. Ang design ni T B E, ang design po ni T B E talaga ay disposable. Kasi nga binura nila eh. Anong ibig sabihin ng pagbura mo sa mga code? Ibig sabihin, ayaw mong ipa-repair. Ayaw mong maayos. Yun. Meron siyang trade secret. Yun ang ayaw ko sa brand na to. Kaya pag pinaayos niya yung ganito, matutulog lang sa shop yan kasi ay, hindi nila gagalawin yan. Pwede kabisado ng ano, technician yung parts. Pero kung ano, maghanap ka ng albularyo para hulaan yung parts, wala na. Eh, yun, yun nga, oh, yung T V na nakalagay, di pa nila binura eh. Dapat binura na rin yan eh. Yan. So, yan. So, ito ay bugsa na. Tira-tira ng bugsa. Sabog. Okay. So, malamang, ang totoo dito sa design ni T B E, yung kanyang, uh, fault protection ay hindi gumagana na maayos kasi nga, hinintay pa niyang overloaded talaga bago sumabog. So, dito yung kanyang D C D C driver from twelve volt to higher voltage, three hundred eighteen or fifteen D C. So ito sumabog na yung ano niya, yung kanyang mga primary MOSFETs. Kita niyo na, no? Burado lahat to. Ginasgas talaga, pinagtiyaga nilang sinander yan. Eto, ba't may tatak pa yan? Dapat binura na rin yan eh. Yan. So malamang dito, meron pa isa eh. Yun oh.
Malutong-lutong. Ibig sabihin, hindi gumana ng maayos yung kanya, ano, yung fault protection, na overload na, hindi pa namatay, hindi pa bumitaw, hindi pa nag-shutdown yung kanyang D C D C. Yan. So, sabog yung power MOSFET. Si, ano, si C N S I W, sinubukan kong in-overload yon. Nagka-cut off naman siya. Magandang klase. Tapos dito, dito, yung mga capacitor niya, oh, parang itlog ng lalaki na ano, ah, lalawit-lawit, parang ano, oh, lato-lato.
Wow.
Dito sa primary, mapapagana yan. Dito mapapagana yan, sigurado mapapagana. Pero dito sa secondary, yung kanyang kwan, P W M dito, wala na. Malabo yan. Okay. Ma- maraming replacement. Yung mga technician, maraming alam yan na pang-replace. Yan. Para makita natin na talagang burado lahat yan. Tinanggal nila lahat. Pati yung driver ng ano, MOSFET dito talagang tinanggal. Yan o. Bagay kung meron kang kabisadong mga power MOSFET na ganyan, gaya ko, hindi na updated. Ngayon lang na naman ako magre-repair, pero talagang ayoko na. Ayoko na i-repair yung ganito. Sayang lang yung panahon mo. Yan, oh, talagang nilaser nila. Oh. Walang code. Yan yung ayaw ko sa design na to. Meron naman siyang shunt resistor dito, yan oh. Pero talagang hindi rin yan gagana. Wala din. Kasi nga, hindi maganda ang kanyang sensing dito. Kahit na above limit na yung load mo, kunyari kakayanin niya, pero talagang bibitaw din yan. Yan ang masaklap. Bigla kang iiwan. Yan oh. Lato-lato. Tapos dito kahit yung kanyang driver dito, yan oh. Zoom in natin. Burado na rin yan. Bagamat meron tayong mabibili sa online. Yan, meron naman siyang code na iba yata sa board, kaya lang kung binura din nila, wala din. So, mag-ano na lang tayo, magre-rely na lang dito sa kanyang mga pin. Yan. Talagang ano to, talagang kukutuhan mo. Kaya lang, yung magiging damage ng repair or yung labor ng repair ay matindi. Kakamot sa uling may-ari. Ikaw, papayag ka ba sa ganun? Talagang pinahirapan ka. Tapos yung labor mo lang dito, yung Expert payment mo dito ay ganun lang. Ikaw papayag or mag-repair ka na lang ng mga L C D, mas malaki, mas mabilis pa kaysa dito. Buti kung merong mga code yan. Tapos dito kung may code para kung sakali. Ang mahirap pa sa design ni ano ni T B E dito sa kanyang uh, high voltage section, pag nasira to mga MOSFET na to, pinapasok yung gate ng mga MOSFET. Pinapasok. So, hindi siya kagaya sa ibang design na gumamit pa talaga ng optocoupler para sa kanyang switching dito sa ano. Para kung sakaling masira yung kanyang mga power MOSFET, pinasok man yung gate, ang masisira lang yung mga transistor, tan-, transistor driver sa ano, mga gate niya, mga resistor. Dito ay hindi. Pag pinasok yung gate nito, diretso dun sa I C dito. Diretso yan. Kahit magpalit ka dyan, magpalit ka ng I C ganyan, nasubukan ko na minsan, pinapasok yan. Pinapasok ng high voltage. Pag high voltage pa naman, yung pumasok dyan, yung three hundred volt na mahigit, pag pinasok yan, malamang hindi lang dyan yung ano papasukin niya. Kaya mapipilitan ka magpalit kung minsan ng ganito na buo. Kaysa magsayang ka ng oras na i-repair yan. Ah, nare-repair naman siya, kaya lang medyo may matagal. Talagang uupuan mo rin to eh. Pwede yung mga magagaling na at alam na nila, predicted nila kaagad kung saan yung sira. Kaya lang yung mga kagaya kung ano, medyo hindi pa kabisado. Yan, oh, meron naman siya protection dito. Mga parang magbibigay ng signal sa mga fault. Na overload na to, papatay niya yung kanyang D C D C. Kaya lang hindi gumana. Hindi gumana yung kanyang D C D C fault protection. Yan yung overload. Malamang ito, sa tingin ko na overload to. Ayan. Hindi niya ano, hindi siya nag-protect. Tapos ang napansin ko sa mga board ng ganito, si T B E, madaling matanggal yung sleeve dito. Pag binunot mo yan, pagtanggal mo doon, kung medyo, uh, malamya yung panghinaw mo, sasama yung sleeve. Tapos pag magre-resolder ka na kagaya niyan, walang ano dito, trace. Andun sa kabila. Nahinang mo dito, dun sa kabila hindi dumikit. Tapos pag on mo sa kanya, yan, lag-, lagapakan ulit. Mapapaaga yung Christmas, uh, New Year. Yan. So, yun ang ayaw ko sa brand na to. O, nandito lang sana ako nung nireceive to. Inayawan ko na para hindi umasa yung may-ari. Yan eh. Naka-parallel.
Kaya meron kayo yung mga branded na mga ano inverter. May mapapansin kayo maliit na, na power supply, maliit na ganito. Yun, yun yung supply niya from twelve volt to eight volt, nine volt, twelve volt na mga output niya para sa supply dito, supply sa kanyang dito, at sa kanyang circuit dito sa pang-output. So eto, naka-direct mismo dito. Tapos nagtipid siya sa control ng ano ng blower. So hindi na siya gumamit talaga ng mga circuit na complicated. So ganito na lang. Pag uminit dito, aandar. Pero pag uminit ay yung output, hindi aandar yung blower. So yun ang pangit dito. Kahit na nag, nag-alboroto na yung init dito, wala siyang pakialam. Kasi nakamonitor lang yung kanyang blower dito sa kanyang primary. Sa bagay, sa bagay din naman, kung overload dito, iinit at init, iinit yan. Kaya lang matagal yung ano niya, response. Matagal yung response kasi mas unang iinit to bago dito. Tostado na dito, dito hindi pa. Hindi pa umandar yung blower. So, yun ang napansin ko dito. Supply, direct siya, tapos walang isolation, yung kanyang protection hindi maganda. Mga lato-lato yung parts. Sana yan, meron siyang pandikit dito para kahit na ginamit mo sa mga nagbabibrate na lugar, hindi siya masisira. So, yun yung ayaw namin ng mga technician sa ganitong brand kay T B E. So, ang naging sira nito guys ay primary at secondary, mga output dito at sa kanyang input. Pero ang naging rason nito kung bakit siya nasira ay overload, overloading. Nag-exceed sa limit, kaya siya nasira sa output. Hmm. Nagsayang pa sila ng oras para tatakan lang ng T B E one one one. one one lang pala. Check natin. Mapapakamot ka sa ulo nito pag ikaw yung technician na gagawa dito. Kasi nga, mostly na ganito na inverter ay tapon. Ayan. Pag output yung nasira nito, idadamay niya yung kanyang driver unit dito. Yung module niya, dadamay niya. So, ito yung gate at ito yung source. Yan o, shorted na siya. Solid. So, kung i-detect mo dito sa mga capacitor niya sa output ay solid. Shorted.
So kung ang nangyari dito ay kung minsan yung overload na mild ay nasisira sa kanyang input, nasisibak kagad. Kung minsan naman, nauuna dito, bago dito. Ayan. So madalang lang yung ganon. Pero karamihan pag na-overload mo yung output, dito sa output at input, sira. Tapos kung minsan naman nabaliktad, dito lang sa kanyang input. So mas madaling ayusin sana yon, yung input. Palitan mo lang yan, palitan mo yung mga resistor sa kanyang gate, on the go ulit. Pero pag ganito na yung sira, yung kanyang output, dinamay na dito yan. Sigurado ko yan, damay dito yan kasi papasukin yung resistor sa gate. So yun guys, yung dahilan kung bakit sinabi kong yung inverter ni T B ay disposable or patapon. Kasi nga, yun palang parts niya eh, tinanggal na yung kanyang mga code. Buti sana kung talagang walang code, eh, binura. Binura ng laser. Tinunaw ng laser yung code niya. Ayan. Pwede kung kabisado mo na yung mga code nun, alam mo na kagad yung mga side kung saan yung sira at papalitan. Or alam mo yung mga code niya. Eh kung karamihan naman, kagaya ko ay hindi ko kabisado. So nagre-rely lang ako kung ano yung pwedeng replacement, kung ano yung nandun sa kanyang code. Pero sa totoo lang, ito yung pinaka-hate ko na brand ng inverter. Napakapangit. Maganda lang yung itsura, kaya lang mahirap siyang ayusin. Tatagal din siya. Patsamba, tatagal din siya pag alam mong alagaan. Pero karamihan kasi nagagamit, bibili ng ganito. Basta gagamit lang naman, di naman nila alam yung mga parameters, mga kung ano yung hindi pwede. So, basta gamit lang. So, kung ganun yung status or yung kung ano inverter, dapat maganda, active, responsive yung kanyang mga faults protection. Pero kung lalamya-lamya, walang problema, gusto yung ganito, walang problema. Choice niya yan eh. Pero sakali masira, problema. Oh, yan ang problema. At least kung meron siyang code sana, pwede nating maremedyoan ng ibang replacement. Pero kung wala, patsambahan talaga. Okay, wala namang problema. Kasi nga, uh, nasa inyo pa rin yung budget. Kung gusto niyo yung itsura, gusto niyo yung trip niyo yung T V, walang problema. Okay, kaya lang, yun lang talaga. Pag nasira ay sakit sa ulo.